Good morning mga boss, mga idol. For today's video nga ay may sasagutin na naman tayong tanong. Ang tanong na ito ay galing naman kay Sir Migs Garcia. So ito yung tanong niya, mga idol. Paano po kayo natutong mag-French? Napakagandang tanong na naman ito, mga idol. Natuto kami, idol, unang-una dahil nag-aaral po kami ng French dito. And ang French school na ito, mga boss, mga idol, ay under po ng government dito sa Quebec, Canada. Pangalawa, mga boss, mga idol, natututo kami, mga idol, dahil ang ginagamit po na lingwahe talaga sa trabaho namin ay French po. Gumagamit lang kami ng English pag talagang hindi na namin kaya ma-express yung sarili namin sa French sa mga katrabaho namin. Pero hanggat mga maaari, mga idol, sa mga customer ay talagang French ang gagamitin mong language, mga idol. Natututo kami, mga idol, dahil sa unang-una sa school, pangalawa sa trabaho, mga idol. So yun lang po, maraming salamat. Follow for more. Bye-bye.